At matapos hagupitin ang Pilipinas, sa Ta- Taiwan naman ang naging punteriya ngayon ng Bagyong Carina na may international name na Gaemi. At para sa latest sa sitwasyon doon, makakausap natin ang isang Filipino student journalist mula sa Taipei na si Gino Lopez. Gino, kamusta ang sitwasyon nyo ngayon dyan? Pakilarawan sa amin kung gaano kalakas ang epekto ng Bagyong Carina o Gaemi.
Hello po, Tristan. Humihina na po naman yung bagyo ngayon sa Taiwan. At yung po yun ng bagyo naman, lumalapit na sa mga outlying islands. Kaya uh, nung unang nung umaga pa po dumaan pa dito sa Taipei at Taoyuan, noon lang po yung malakas na ulan. Pero ngayon po, bumupa na din yung uh, ulan ngayon. Umaambon na lang at makikita nyo rin na parang bumabalik na sa araw-araw pamumuhay yung mga tao dito. Pero tatlong namatay at uh, sobrang uh, two hundred twenty yung na nasugatan, no, sa bagyo dito. At uh, two thousand naman pinalik, pinalikas mula sa kanilang mga bahay sa silangan baybayin ng Hualien at Yilan. Pero ngayon po, habang na uh, habang na dumadaan dito po yung typhoon, yung bagyo, um, nahihina na po, parang one hundred fifty-five meters per hour na lang po yung speed dito. At saka hindi naman po um, malalakas ulit yung ulan dito.
Okay, uh, you've mentioned no, um, more than two hundred yung injured, and if I heard it right, dalawa ba yung namatay? Um, what happened? I mean, bakit sila na-injured at bakit uh, may nasawi uh, dito kay Bagyong Gaemi?
Opo, uh, nasawi lang po sila dahil po uh, may nauhulog po ng mga bagay, ng mga hilera at ng mga debris po sa kanila dahil sa malalakas na hangin. Ngayong umaga din ay nahirapan yung mga tao para pumupunta sa sa trabaho o kung saan man pu-, uh, pupuntahan nila dahil nga sa sobrang malakas ulan dito. Meron din isang tagapag-ulat na siya ay tumumba pagkatapos po ng uh, malakas na hangin uh, ano, nag-hit po sa kanya.
Mm.
So, so far po, um, okay naman po lahat dito. Um, mabuti naman po yung naging preparation ng government dito. Um, libo-libong sundalo ay naka-standby para makapagtulong pa rin at sabi pa rin ng gobyerno ay maging handa pa rin kung ano mang mangyayari sa uh, bagyo sa nitong uh, makakarating ng araw at oras.
As last question, no, I have heard uh, yung preparations talaga were uh, made uh, ahead of uh, Typhoon Gaemi uh, hitting Taiwan. But were you able to speak with some with other Filipinos there? And what are their conditions so far um, based on your conversations with other Filipinos in Taipei?
Opo. Actually, meron mga iba sa atin ng mga kababayan, pinapatrabaho pa rin kahit sabi nga ng gobyerno ay dapat no class, no work na kahapon at ngayong araw. Uh, pinapatrabaho po sila dahil daw hindi naman ganun kalakas ng ulan, pero binigay naman sila sa kanila yung double pay. Ngunit nga lang, parang hindi talagang ina, um, ina, hindi talagang inaalagaan, no, ng mga factories ngayon yung mga uh, kaligtasan ng ating mga O F W dito. At pero yung MECO naman nag, nagsabi lang naman na oh, mag-precautionary measures. So yun po yung kalagayan ng mga kababayan natin dito. Pero so far po wala pong nasawi, wala pong may nasugatan po. Kasi um, so far stable naman po yung mga lahat ng istruktura dito. Wala naman may nag-collapse, wala naman may na ano po, uh, seryosong uh, incident na nangyari so far.
Gino Lopez, a Filipino student in Taipei, thank you so much for your time and mag-iingat ka dyan.